Umanong pulis na nanghalay sa isang kadete sa Philippine National Police Academy, posibleng masibak sa serbisyo. May update po dyan si Bombo Bea Piniza.
Nanganganib na masibak sa pwesto ang pulis na siyang iniuugnay sa umano'y pangmomolestya sa isang kadete mula sa Philippine National Police Academy. Ito ay matapos na masampahan ng kasong kriminal at administratibo ang opisyal na siyang kasalukuyan ng nasa kustodiya ng mga otoridad simula pa nitong Hulyo trenta y uno. Batay kasi sa naging reklamong inihain ng kadete, nilasing umano siya ng naturang police official at saka minolestya at ginawa ng kahalayan. Ayon naman kay National Police Commission Commissioner Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan, importanteng malaman ang mga pagkakasangkot ng mga pulis sa ganitong mga gawain dahil unang-una anya ay hindi dapat payagan na maging sangkot ang pulisya sa ganitong mga kaparaanan. Ani Calinisan, nakasaad kasi sa kanilang sinumpaang mandato na sila dapat ang nagpoprotekta at nagbibigay serbisyo sa publiko at hindi ang gumagawa ng ikakapahamak nito. Nakikita namang malaking problema sa hanay ng mga pulis kung mapag-alamang karamihan sa miyembro nito ay sangkot sa mga ganitong insidente.
Hindi ho pwede talaga ang pulis ay uh, involved po sa ganitong mga klaseng uh, kaparaanan uh, simply because they have the sworn duty to serve and protect the people. Uh, if our policemen uh, are involved in these types of acts, then we have a very, very big problem.
Nanindigan din ng komisyon na wala dapat puwang sa akademya ang mga ganitong klase ng pulis na siyang nagdudulot ng panganib sa mga kadete ng Philippine National Police Academy. Dapat anya na matigil na ang ganitong mga insidente at agad na mapanagot sa batas sa mga pulis na may kaugnayan sa ganitong mga gawain bilang bahagi na rin ng paglilinis sa loob ng pambansang pulisya.
This is the Philippine National Police Academy. This is the Police Academy. So wala ho talagang puwang ang uh, ganitong klaseng mga actuations uh, ng kung sino man sa loob ng uh, P N P A at uh, dapat um, uh, masawata po agad ito. At uh, lalo hong uh, urgent na panagutin ho natin ang mga opisyal na involved po sa uh, mga insidenteng ganito.
Samantala, sa kasalukuyan ay nagpapatuloy ng investigasyon ng Philippine National Police Academy habang nakatakda namang maharap sa isa pang kasong administratibo ang pulis na siya namang isinampa ng National Police Commission kasabay na ng pagsasagawa rin ng sarili nitong investigasyon hinggil sa kaso. Iyan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.